So ito guys, Isuzu Crosswind na pampasada, U B Express. Ang issue nito guys, merong lumalagutok o parang hindi ano, parang kumukulo to sa likurang bahagi, no. Ah, parang parang kung nakasakay ka sa driver side, ah, parang maririnig mo parang ball joint, parang naglalagutok, no. Hindi mo alam kung sa harap ba o sa likod. So na-check na natin yung harapan. Ah, usually kasi kapag ka ganitong mga U B Express, medyo alam nyo na, laspagin na itong mga ito. Kasi lagi siyang may mga sakay, ano. So ito yung nakita kong issue guys sa crosswind na ito, no. Ah, yung kanyang shock, shock ano, shock absorber uh, bushing. Ah, ito. Ito. Ito yung shock absorber sa likod. Yan. Medyo ano na siya. Yung pinaka-bushing niya dito. Yan. Ayan, oh. Ibig sabihin wala na. Yan, oh. So kapag ka nag-bounce yung molye, pag gumanon, siyempre ito kasi naiiwan ito eh. Naiiwan, tapos sumasabit, ganun. Kung okay pa yung shock nyo, ah, hindi siya yung biglang babalik. Ibig sabihin parang may, may fluid kasi ito. Fluid type ito, no. So pag binalik, mabagal. Pag bumaba, mabagal. Para may ano siya, maganda yung bounce niya, yung play niya, no. So ito, nasira na yung kanyang ano, bushing, ayan, oh. Kumukulok ito na. Yan, so ito. Kung titignan natin dito sa likod, <clears throat> ayun, oh. Ayan, ayan. Ayan guys, so ano na, uh, punit na siya, ano, punit na. Ayan po yung shock niya, no. Ayan, yung bushing niya. So yan yung ating papalitan, no. Ayan. Tsaka isasabay ko na rin itong mga ito, yung mga nandito. Yan, yung mga bushing ng molye. So, yan guys, sana may nakuha kayong konting idea. Oh, pag may kumakalog-kalog, may lumalagotok-lagotok sa likod. Yan, pagka ano yan, pagka pagka matagtag yung daanan at saka masyado lubak, doon siya ano, doon siya lumalabas yung sakit niya. So yun lang guys, thank you very much, and sana may nakuha kayong konting tip, konting tip sa ano, sa pag pag-diagnose, no. Ito, check nyo rito mga ito, sipa-sipain nyo or whatever para makita nyo kung umaalog ba. Minsan kadalasan din may nababali na ano, na molye. Then kadalasan sumasayad dito pagka masyado na siyang bend, no. Ayan. So thank you, God bless, bye bye. Isuzu Crosswind.